Guys, sitwasyon namo diri sa Deca Homes, Dumlog, guys. Grabe. Ganina ra kay ko diri, guys. Naghabal-habal na lang ko paingon diri. Pag abot diri, di ko kasud sa amo kay taga hawak ang Tapos na yung mga rescuers o mga pulis. Ginoo, ampo intawon mi, Ginoo. Akong bana, akong mag-ama dito, guys, naa pa sa sud. I don't know kung naunsa na to sila. Hopefully wa lang gyud to ni sud ang baha sa amo. Ay, Lord, ngano naman taon ni Ginoo. Hmm. Oh, diri guys. Pait jud kaayo, Ginoo. Ba't nila akong basa? Nagpalit na lang gyud kog tsinilas, guys, kay di madang akong sandals maguba jud. Ay Lord, may gani kay busog-busog pa ko ako gutuma. Pero I decided nga mo uli jud ko. Nga mao ni akong naabtan. Naabtan di na ko kasud sa amoa. Muhuwat jud kong mutuang-tuang siya gamay una ko makasud sa amoa kay di man sad kasud, dili kagawas among multicab. Kay aw tanggong gyud. Oh, mao na guys, oh. Sao man na namo pagawas sa among sakyanan. Guba among sakyanan ana. Jesus Lord, please Lord, uban ni taon mi, Ginoo. Sakto na taon, Lord. <coughs> Giubo pa jud kog maayo. Sakto na taon, Ginoo. To na mga rescuers dito, guys. Oh, amot sa ilang i-rescue dito. <coughs> Oo, kung tagatuhod lang unta, pwede pa ko makakuan nga mabasa man gyud ko. Mahadlok sad ko kay mabasa eh. Hi mga ka-M J. So ganina pa ko naabot sa balay, guys. So it was really a disaster good, guys, but wala gyud ko'y choice. So pag abot na ko sa Deca, nag-video ko dayon unsa kataas ang tubig. But ako jung gi-endure, guys, ako jung gisuong ang baha para maabot jud ko diri sa amoa. Lucky gyud kaayo amo ang block, guys, the whole block namo kay wa jud ni baha. So ang kana ra gyud dihang dapita sila ra gyud. Kami diri wala gyud mi diri, guys. So, but then again, um naay mga sakyanan nagpark sa gawas sa amo, wa mi kaila kang kinsa na, but definitely sa mga balay na dito nga na, na bahaan jud mo nang nang ilang gipang ipang kuandaan ilang mga gamit, ilang mga sakyanan. So ang amo tang plano ni Daddy og mutuang na ang tubig didto, moadto na mi ila kuya. I'm not gonna go to work today. I leave din ako tomorrow kas dili madagay, so adyo ko'y pahuway. As in nabasa jud ko sa ulan ganina, wa pa jud tubig.
Ang amo lang is musiga na lang unta ba para unta ma, ma malimpyuhan ning unsay angay limpyuhan. Daghan kay islang gipanakan ni Daddy sa kwarto, guys, kay abi nila mag masudlan lagi mig tubig. But luckily wala. So karon ang pagnaog na sagbalik ani, so sa mga microwave, ang T V, ayan oh, ang T V gibutang nila diri sa kwarto. Si Kian gikuha na nilang kuya. Kami na lang ni Daddy nabilin diri para naa poy kuyog si Daddy. Mao nang niuli jud ko, guys, wa jud ko nagpabilin dito sa opisina. Kay nagrigor akong hunahuna og unsa nay nahitabo dinhi sa balay. Mas may man ang naa ko dinhi, at least naay makauban si Daddy. Madungog pa gyapon nako ang kuan sa dagat, guys. Kay daplin man gud dagat ang Deca. Mao nang kuyaw jud kay magbagyo kay mohabwa ba ang dagat. Sus, mao ni nahitabo karon. Naguba ang Mananga, na, naapaw ang Mananga Bridge. Mao na nagka baha-baha na diri kay luyo ba ni na amo ang Mananga kaning phase three. But anyway, thank God we're safe. Thank you, thank you, thank you, Lord. Luoy itong mga nabahaan, guys. Pero again, ang mga butang, guys, imo ra nang ma-acquire balik. Pero ang kinabuhi, di gyud na nimo mabawi, guys. Di na nimo mabalik na. So update lang ko, guys. Mao nang nag-vlog ko karon. Ma-upload ko ni siya siguro inigsiga na sa suga, guys. Pero at least I would like to let everyone, among relatives, friends, nga we're okay lang. Thank God.